PAG-UNLAD at pagbabago sa mga kampo ng MILF, patuloy na isinusulong. Farm equipment tulad ng traktor na sinundan ng iba't ibang capacity building activities ang ilan lamang sa mga kasalukuyang tinatanggap ng mga mamamayan sa camp communities, kaugnay ng Camps Transformation and Development sa Bangsamoro. Tinutulungan ang mga kooperatiba at people's organizations sa mga kampo na mapatibay ang kanilang mga grupo. Ito ay sa pamamagitan ng mga trainings na nagtuturo sa kanila tungkol sa organizational development and management, operations and maintenance, financial management, disaster risk reduction management, sustainable agriculture at iba pa. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ang mga grupo na ito ng sapat na kaalaman at kakayahan upang mapalakas, mapanatili at masustain ang kanilang samahan na siyang mamamahala sa mga proyektong ibibigay sa kanila ng development partners. Ang 24 na kooperatiba na nabuo ay tatanggap ng livelihood support na natukoy base sa kakayahan at potensyal ng kanilang komunidad. Tatanggap naman ang 25 people's organizations ng small-scale infrastructure projects tulad ng water system, library, madrasa, hygiene facility at iba pa. Mayroon ding tinatawag na local social formation na binuo at sasanayin upang tugunan ang mga pressing social concerns tulad ng community sanitation, peace and security issue at iba pa. Ang Support to Camps Transformation and Development na ito ay bahagi ng programang PROACTIVE o Program on Assistance for Camp Transformation through Inclusion, Violence Prevention and Economic Empowerment. Ito ay iniimplementa ng Bangsamoro Development Agency sa pakikipag-ugnayan sa United Nations Development Programme Philippines sa 16 na barangay sa anim na kampo ng MILF. Ito ay pinopondohan ng European Union at ng UNDP Philippines.